Yellow, yellow mga katigang. Sasakay tayo dyan. <laughs> Medyo mataas pero kahoy lahat. Ayan, kahoy yan eh. Roller coaster. Tsaka mahaba yan. Hindi masyadong mataas. Pero mataas pa rin eh. Kaya lang, mahaba yan. Tatawid pa sa isang kalye yan eh. Mahaba. Kaya subukan natin sumakay dyan. Kaya lang mahabang pila din. Ayan, ang haba ng pila. May magtatagal. Okay, doc, mga katigang. Lilibot-libot tayo. At saka may ano naman doon, roller coaster at saka yung parang needle doon. Space needle, parang ganon yata yan. Ayan. Pasyalan natin mamaya. Eh, pagkatapos lang kumain. Ito po, puntahan ko yung kasama kasi kumakain kami. Nag-restroom lang ako. Okay, okay mga katigang. Yung sa akin, tinapon ko na lang kasi ang dami isang order. Okay, okay mga katigang. Bye-bye na.